Ay naku, mga Marias. Naunsa man ni si Maria, uy. Natulog man diri. Naghagok ra ba? Uy, niya man siya diri sa lamisa. Uy, naunsa man ning bayhana? Siguro na may lihan eh, kay na may pista dito gabi eh. Uy, uy, ting trabaho pa natulog ra diri sa lamisa namo. Uy, ma, ala, ala, Ginoo ko, makit ang taon ni sir. Naku, mga Marias. Mao jud ning klasiha sa tao natapulan ba ting trabaho matulog. Uy, Ginoo ta. Uy, makita ni sir kasukan jud ta ani niya oh, tan-awaran ninyo, Maria, oh, nakoy ebidensya na natulog ra siya diri sa lamisa namo. Uy, ato ning pukawon uy, mintras wa pa ni si sir. Oh, natulog. Uy, kagok-kagok pa. Uy, Maria, Maria. Uy, uy, Maria. Unsa man ka? Ang tuog man ka diha. Uy, uy, nagpatugtog ka diha.
Unsa man, day?
Mata na diha, oy.
Oy,
Unsa man ka diha? Kasukan ta din di ba ni sir, oy, natuog man ka diri sa lamisa nato.
Unsa day orasas? Day.
Kadlawon, las 4.
Ha?
Kadlawon.
Uy. Duty ra ba ko, day?
Kasi duty, nag-duty na manggug ka pa natuog ka diri.
Mao gani. Ang kali katog day ko, day.
Dapag unlan oh, napa unlan oh, nagdapag unlan. Imuha na jud ning giplano-plano.
Oo,
Mag-unlan-unlan pa pod.
Tuog sa kadali.
Dahil ko na okay na ni customer.
Oh.
Bagod na diha. Ninar ko nagkuan nimo ha.
Ay sa.
Nuo ka.
Lamisa.
Dada din ni siya unlan, mga Marias oh. Uy, tayo ning katapulan ba?
Customer.